Snorkeling activity sa Virgin Islands sa Bohol. Temporaryong gipasiradaan. Samtang 200 mil pesos. Gitanyag sa makatudlo sa nagvandalize sa corals. Ano ang detalye? Nunot sa nakit ang bandalismo sa corals, gimando ni Panglaw Mayor Boy Arcai ang pagsarado sa Istaka Snorkeling Site sugod karong lunes, September 9. Samtang mintanya og 200,000 pesos cash reward si Bohol Governor Ares Omintado sa makatudlo sa dive guide nga nakuha ang video nga nagvandal sa coral. Sa video nga gipaw sa gobernador, makita nga sa ka-local dive guide ang nanghilabot sa mga corals. No ang sa mga national agency, no, kabahin na mga dive shops, no, na mo check gud kung kinsa na mga dive shops na nag illegal then ato enforce gud na ang makapwede maka maka business sa uh, atong mga diving industry kani rigo mga legal Nanawagan no sa sa kakanhi opisyal sa Panglao nga unta adunay himong inventory sa mga dive shops sa Panglao. It has been happening for quite a while. So, kung ni resulta, nga kinibitawang daghang mga illegal nga mga dive shops sa karon man di okay. sugyot nga wa tag inventory sa all divers okay kanang mga lisensyado o kanang dili lisensyado na atong imbestigaron o kinsa gini mga tawhana na involved kauban si Clans Gabutin Mark Rajabella Balitang Bisdak